What can you say about working as a chef?
Ako may
Ayun na nga. Dahil medyo matagal na rin akong di nakapag-upload, kaya mag-update muna ako sa inyo ng aking kaganapan sa buhay taga-kusina. Siguro, nagtataka kayo kung bakit ako naghuhugas at uunahan ko na rin kayo bago pa man kayo mag-comment. Dito kasi sa Sydney tuwing linggo ay talagang matumal yung mga nasa hospitality sector. Di ko lang sigurado sa ibang lugar dito sa Australia kung ganun din. Pero madalas ganto talaga, basta linggo, mahina. Naalala ko kasi nung nakaraang mga araw, panay kwento sa akin ng kitchen hand namin na gusto niya daw mag-chef. At nagtataka nga ako kasi kakagraduate niya pa lang ng Masters in Information Technology or IT. Pero wait lang, may sisingit at magpapakita ng gilas. Yan o, nagbigay na ng dagdag hugasin. Pupuso na yan. Pak, pak, pak. So mabalik na tayo sa aking kwento. Pero asa na ba tayo? Yun na nga, nabigla nga ako kasi graduate siya ng IT or Masters in IT at gusto niya mag-chef. Pero sabi niya sa akin, di niya daw alam kung saan siya magpa-practice. At dahil mabait ang inyong lingkod at di naman busy, naisipan ko na magpalit muna kami ng trabaho. Sabi ko sa kanya, ako na muna magkikitchen hand, tapos siya naman sa pwesto ko. Pero syempre, sinabihan ko naman yung CDP namin or chef de partie namin na alalayan siya. Pero bago ako magpatuloy, magpapakita muna kami ni Boss Nick ng kaunting pangmalupitan na sayaw. Dito pala sa kusina na aking pinagtatrabahuan ay nag-iisang Pinoy lang ako. Tatlong Nepalese at yung head chef namin na Brazilian. Pero naka-day off siya ngayon kaya nasa akin muna ang trono. Kaya dahil dyan, kausapin natin yung kitchen hand namin.
What can you say about working as a chef?
Aku may
And how does it feel?
Good.
Good. <laughs> Yeah, right.
Chinek ko pala yung booking app na gamit namin at wala nang nakabook. Kaya napagpasyahan ko na magsara na ng maaga. At agad ko na rin sinabihan ang aking mga partners na magsimula na sa paglinis. Pero syempre, di ako exempted dahil di naman ako ginto para di tumulong.
Mas mabilis ang trabaho kapag tulong-tulong, di ba? Pagkatapos namin maglinis ng aming mahal na kaharian, kaunting beer muna galing kay Mr. Bartender. At bilang isang sous chef, trabaho ko na mag-double check ng inventory at mag-order ng mga kakailanganin sa bawat section. Nagsusulat rin pala ako ng prep list namin at lagi ko rin kinukonsulta yung mga chef ko para malaman kung ano ang mga o-orderin at yung mga kailangan na gawin, lalo na kung urgent na ito, para iwas bulilyaso at masigawan ng head chef namin. At nung okay na at pulido na yung mga bagay-bagay, syempre, ano pang aantayin, edi uwi na!
You guys, have a good night.
Bye-bye!